Kinasingkasing ang akong pagpasalamat, kinasingkasing ang akong pagpasalamat sa inyong pagsalig. Di na ako nasayangon. Maningkamot kog trabaho para sa inyo. Dili ko politiko nga manaad kaninyo. Pero mo trabaho ko kay anad kog trabaho. Lunes hangtod Domingo mo trabaho ko para sa Pilipino. Dili lang mo tabang. Gusto nako mo magbilin og gamay kalipay sa panahon sa inyong kaguol. Malipay na pud ko nga mapalipay mo sama karong adlaw.
Isa lang po pakiusap ko, kung ano yung matatanggap ninyo ngayong araw na ito, palaguin niyo inyong negosyo, palakihin ninyo. Mas masarap po ang pakiramdam pag pinaghirapan niyo po ang inyong pagninegosyo. Dalahin niyo sa pamilya ang inyong kita. Makikita niyo pag lumago yan, maalala niyo yung sinabi ni Senador Bong Go. O nga no, ang sarap pala ng pakiramdam pag pinaghirapan at pinagpawisan niyo ang inyong pagsisikap at pagninegosyo.
Mga taga-Cagayan, daghang salamat kaayo sa inyong tanan. Happy Higalaay Festival sa mga taga-Cagayan de Oro. Mga kababayan ko, minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito.